At heto na nga ang ating pinakahihintay pagkatapos ng apat na buwang bakasyon, tayo ay sasampan ulit. At syempre, isa sa mamimiss natin ay ang pagkain ng sama-sama kasama ang ating pamilya. Kaya naman, kami ay nagkaroon ng konting salo-salo. At dahil nga bumisita rin ng aking mga tropa, kami ay nagkantahan at nagkasiyahan. Sa araw nga ng aking paglipad, uy, lumilipad ka. <laughs> Nag-grab na nga lang ako para mas makamura kasi nga hindi na rin uso sa akin yung mga hatid-hatid na yan. Dumating na nga ako dito sa airport at sila ang mga makakasama ko. Naghintayan na lang kami para sabay-sabay kami mag-check-in. At sa wakas, kumpleto na rin kami. Heto nga't naglalakad na at pipila sa check-in counters. Heto nga't titimbangin na ang aking puso para sa iyo, Miss Ganda. Uy! Pagkatapos namin sa immigration, nag-food trip muna kami. At ito nga, nakapag-TikTok pa si Papa Doms. Ang boarding time nga pala namin ay five fifty A M.
A few moments later.
Heto na! Heto na yun! Heto na talaga yun! This is it, pansit! Wala nang atrasan to. Ang next step natin ay hanapin ang ating jupuan. And finally, nahanap na rin kita, sixty-seven B. Umupo na nga ako at naghihintay na nagbabaka sakali na sana walang nakaupo sa window seat. Eh kaso, mission failed tayo. Ay. Here we come. Heto na nga yung part na parang halo-halo lahat ng nararamdaman mo. May halong pangamba, lungkot, at saya. Masaya sa part na nabigyan ka naman ng oportunidad para makasampa. Kumbaga, nadugtungan na naman yung pangarap mo na makapag-ipon, makapag-invest, at matupad yung mga pangarap mo sa buhay para sa pamilya mo at sa sarili mo. Halong pangamba at lungkot naman sa part na kailangan mo pang lumayo at magsakripisyo para makamit mo pa ang mga inaasam mo sa buhay. Marami ka na namang mamimiss na special gatherings tulad ng birthdays, Pasko, at bagong taon. Bago pa nga pumatak ang ating luha dahil sa ating kadramahan, uy! Eto na, after four hours, nasa Singapore na tayo. Mula sa himpapawid, kitang-kita mo na yung sigla ng Singapore, na isa sa pinakamayamang bansa dito sa Asia. At pagkalapag na pagkalapag namin, dumiretso na kami sa immigration. Ito yung pinakahuling part na kung saan kakabahan ka talaga ng sobra dahil sobrang istrikto nga dito sa Singapore. Pwede kang mahold at madelay ang iyong sampa. At sa wakas, wala naman naging problema. Kaya ito, sinalubong na kami ng aming agent. And good news, mag-hotel pa raw kami ng three hours. Kaso, sa lobby nga lang. Dito nga pala kami sa Furama Riverfront. Pagkapasok na pagkapasok nga namin, grabe yung bubungad sa'yo dito. Napakasosyal. At dahil nga naabutan kami ng lunchtime, dumiretso kami dito sa Kintamani Indonesian Restaurant. Dito, may mga nakasabay din kaming mga Filipino seafarers. At grabe yung mga pagkain dito. Matatakam ka talaga sa sobrang sarap mula sa putahe at mga desserts. May pagka-Filipino Indian at Chinese cuisine style. Di ko na nga natiis at kumuha na ako ng aking panghuling hapunan. Kumain na nga kami at siya ang magbabayad. <laughs> At exactly two p m, sinundo na nga ulit kami ng aming agent papunta sa Port Immigration. Pagkatapos doon, sumakay pa kami ng service boat papunta sa aming barko. And this is it. Eto na yon.
Hello guys! Dito na po ako sa barko ngayon. So ayan, kakaakyat ko lang po. It's two twenty-five A M ng umaga. So magpapahinga pa lang po ako kasi sobrang paspasan yung nangyari dito sa Singapore. Sobrang sinusumpa po itong Singapore na ito, itong port ito. So tignan nyo naman, hindi pa ako nakapag-ayos ng aking gamit. Sumampa kami dito na alas tres ng hapon. Then yung mga palitan namin, diretso baba na rin, crew change na po yun. Then diretso bihis, uh, report sa makina, kung ano yung job order. Ayun na nga, nag-provision tayo, nag-garbage disposal, nag-bunkering ng lube oil, may engine, uh, uh, auxiliary engine, uh, cylinder oil, bunkering ng H F O, and diesel oil. So ayun, sobrang dami guys ng ginawa namin ngayon, kaya sobrang puyat-puyat pagod. At okay lang yan. Ah, ginusto natin itong profession na to, kaya wala tayong magagawa. Let's go. Embrace it, and sana sa lahat ng mga marino dyan, huwag kayong susuko para sa pangarap niyo sa buhay. Enjoy guys, ingat kayo palagi. God bless.